Ah, ulan, ulan. Hmm. Hi! <laughs> Umuulan oy. Thank you so much sa ating mga viewers. So, babiyahe na tayo papunta ng airport. Diba, taray? Thank you so much. Thank you, everyone. Oh. Hi, Ma'am Ann. Lalang. Meron pa tayong forty-five minutes. Umuulan. Lagi na lang umuulan.
eight o'clock ang ating, no, eight forty-five ang flight. Kaya po, diretso na tayo sa airport. Tapos park and fly lang tayo. Park and fly. Ayun. Thank you, Mami Elijah Marie Gualberto. Ate Kim De Los Santos, thank you so much. Thank you, Mama Gina Algarin. Oh, oh, wala tayong kain. <laughs> Ba't wala tayong kain? Ba, na walang kain, oy. Okay lang yung walang kain. <sighs> Medyo parang rush hour tayo ngayon. So, don't worry guys, nakapag-check-in na po tayo. Anna J. Regalia, nakapag-check-in na tayo, so, okay lang. Yes, nakapag-check-in na tayo ng sa airline natin. Tsaka baggage, ano lang naman, hand carry lang naman ang dala natin. So, wala tayong masyadong keme-kemerut barurat. Paano to? Bakit kasi umuulan? Ulan ng ulan. I think magdi-dinner na lang ako pagdating ko sa Manila. <laughs> Oh. Tapos, mimit natin si J D. Kasama natin si J D. Sa ating gilagid ko ah. Bukas po ay meron tayong ano to? <laughs> Wala akong co-pilot. So, ayan.
Bukas ay papa-adjust tayo ng brace. Ayoko na. Tamad na tamad na ako sa brace. Nakakainis. Sakit. Yan. Ah, ah, ah. Wax. Kasi po tumatama yung bakal sa bibig ko. Thank you, Ma'am Venus. Ate Marie. So, kita niyo ang kalsada medyo maulan. Maulan etchi. Sa twenty-nine po tayo babalik. As soon as possible. So, ayan. Babalik naman tayo as soon as possible. So, ASAP. twenty-nine po. Yan. So, I'll see you guys later. Charos. Asa na tayo? Kasi ayoko mag-taxi. Kaya ako nag-drive. Magta-taxi tayo, ganun din. Mag-park and fly na lang tayo. Mas madali. Tsaka ka ngayon mag-flight ako, mas madali po. Opo, mas madali pong ano, pumunta ng airport. Galing sa Hinaguan Farm. Kaya, sa mga gusto po pumunta ng Hinaguan Farm, ano, kontakin niyo ako. Susundin ko kayo. Baka masundo. <laughs> Diba? Mau ba?
So, isang maulang, maulang gabi sa inyong lahat. Ingat po sa ating mga travelers. Diba? Uwian pala ng mga tao ngayon. So, good luck. Sabi ni Neth Sarah, thank you. eight forty-five ang flight natin. So, umuulan kasi, nakakaloka. Lagi na lang umuulan. Ah. Sana hindi ma-traffic. Onting-onting, onting traffic lang to. So, Ate Sweetie Pie, opo Ate Jocelyn, or, or Janisa. Uwi tayong Manila. So, carry lang. May ayusin tayo sa bangko. Kailangan kasing may pirma. Pwe. Kung walang pirma, hindi ako uwi. Kung di ko kailangan pirmahan yung mga ano, papeles. Tsaka mga cheque ko. Hindi tayo uwi. Kaya so kailangan. Thank you po, amping-amping. May low pressure area kaya. Ah, okay. Lagi na lang po bang may low pressure area? Like, my gosh. Saan na tayo? Medyo ma-traffic. Thank you po sa inyo. Ma'am Eliza Pepanya. Ma'am Elsa, thank you. So, diba? So, diba? Gugulo na lang magmaneho. Totoo.
Ilang oras, ano, one hour and a half po ang usual na travel time airport to Hinaguan. One hour and a half. Basta pag, basta po pag dire-diretso, wala naman po problema, mabilis naman. Tas basta pag nakasakay kayo ng ano, yung private vehicle, mas madali, mas mabilis, ganon. <clears throat> Thank you, everyone. Ayan. Hindi, matatapos na po yung brace ko. Hanggang January na lang siya. Tsaka kasi every time na umuwi ako, hindi naman ako nagbabayad ng buo. <laughs> Mga two thousand lang, three thousand. Pero yung ano ko talaga, yung treatment plan is for two years para maayos yung ipin, ganun. So far, ang laki naman ng, ang laki din ng ano, changes. Ang laki din ng nagbago sa ipin natin. Opo, kaya, kaya happy naman ako. Noong una kaya ang sakit-sakit. Pero meron palang masasakit na bag, may meron palang mas masasakit na bagay na mas mararamdaman mo sa buhay mo. Tulad ng mga panloloko ng ex mo. Niloko ka niya at sinaktan. Pinaasa at binalewala. Mas masakit po yung mga yon kaysa sa brace or kahit anong operasyon. Yung niloko ka niya at pinaasa at ipinagpalit sa pangit! <laughs> Well, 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 well. You know what they say? Beauty is in the eye of the beholder. Hi, Ma'am Diana Bulusan. Jeng Jeng. Yes. Ricky Aled. Ayun, gana. L C of yes. Mia Carmen. <laughs> Charis. Charis kayo. Grabe kayo harsh nyo, ah. So guys, paos pa tayo. Ewan ko ba sa farm na yan, kung di pinapaos ang tao, si Brenda, ubo ng ubo. Kaya nangyayari dun?
Mm-mm. Ganda, maganda ako. Hala, kamukha ko pala si Rachel Labanco. Kilala niyo yon? Yung laging ano, laging partner ni, um, basta si Rachel Labanco. Maganda yun. Kilala niyo? <laughs> Kapanahunan po yung Rachel Labanco, ano, mga Fernando Poe or Rick. Yung Rick, yung ano, yung Rick Rick. Rick Davao ba yon? Hindi ko alam, nalimutan ko. Mga action star, um, Robin Padilla, mga ganyan. Yan ang lagi niyang partner sila, Rachel Lobangco. Hala, hala, kamukha ko pala si Nanette Medved. <laughs> Teka lang. Paraanin niyo ako! Paraanin niyo ako. May malaking truck sa harapan ko. Putang ina. Yon, so. Diba? <laughs> Naboboard lang kasi ako mag-drive. Wala akong kasama. Kaya nag-live po ako. Ah, malayo ba? Sige na nga. Wag na. Malayo daw eh. Layo daw. Si Jeric Raval. Di ba si Jeric Raval tatay yun ni ano ni... Basta! Shibum shibum yun. Iwan ako po sa airport ang ating car. Park and fly. Park and fly. So, gano'n lang po yung kasimple. Ginawa ko na yun, nag-park and fly tayo nung nag, uh, Palawan tayo, nagpa-park and fly tayo, nag-Singapore tayo. Kasama ko yung kapatid ko po, nag-Singapore kami. Park and fly lang, park and fly, ganun. So, oo. Park and fly lang tayo, ganun. Dito kasi banda rito, marami pa pong truck eh. Hindi ko naman pwedeng unahan tong mga malalaking truck na to. Para silang ano, para silang bubuli. Para silang bubuli. So, ano po ang ulam ninyo? Mamaya babasahin ko po mga comment ninyo. So, huwag kayong maghinayang mag-type. Mga silent viewers natin dyan, huwag kayong maghinayang mag-type, mag-comment. Kasi mamaya, babasahin ko naman po yan mga comments ninyo dyan. Siyempre, nakatutok yung mata natin sa kalsada, ganyan.
Because we're driving, you know. And yun, diba? Si Ronnie Ricketts! Oo, laging partner ni Ronnie Ricketts. <laughs> Naalala ka na. Kumusta ka na? Kumusta na kasi Tito Ronnie Ricketts? Pag sure. Ang laki naman ng truck na to. My gosh, like you know. So, ayun na. Watching from Abu Dhabi, U A E, si Allen Zabiga. Hello po, Allen. Ayan. Ayun lang, guys. So, good evening po sa inyong lahat. Na-miss niyo ba ang ating car fun? Car joyride. Hi, Ma'am Annie. Ayan. Ah! Thank you, thank you everybody. And, um, ano ba araw ngayon? Friday? Ah, Thursday. Happy Thursday night po. Ano pong dinner ninyo? Isang pong maulan na gabi sa inyong lahat. Isang maulan na maulan na gabi po sa inyong lahat. We have a low pressure. We have a low pressure. Ganyan. Channeling, channeling. Ayan. So guys, thank you so much po sa panood. Um, malapit na ako sa ano, sa may main highway ng C D O. So medyo mabilis na po ako mag-drive nito. Um, hindi na po ako makakapag-live. Dito medyo mabagal-bagal pa to kasi nasa city limit pa tayo or oo. Matao pa po rito eh. So hindi pa ako makapag, makapagbilis ng drive. Mabagal-bagal lang. Kaya nakapag, nakapag-live-live lang tayo, ganyan. You know, you know.
So, eto na. Eto na. Pagbalik natin, um, feeling ko may ipapa, uh, may ipapabili sila or something. I don't know yet. Um, hopefully, kung may papabili sila, di mabili natin. Okay, because we're going to Manila, you know. Ako, hindi ko alam, pero may parang gusto kong bilhin. Siguro L E D na lights. I'm not sure. Mga L E D na ilaw. So, you know. We'll see, we'll see. And see you there in Manila, diba? So, Beatrice Perez, thank you. <coughs> Bye, everybody. Love you all. Guys, nag-iba po ba mukha ko? Parang hindi naman. Ako, ako pa rin to. Charot. Ha? Ha? Kuya Motor. Thank you so much, everyone. Punta lang po tayo airport. Okay, so diretso na po tayo. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. For, thank you for watching Mia Kaloka. I'll see you all. Mwah. Traffic. Ba't kayo ma-traffic? Lagi na lang traffic. Kahit sa pagmamahal, traffic. Bakit ganun? Charis. <laughs> Bakit sa pag... Putang ina mo! <laughs> Laki ng butas. Lagi na lang traffic. Kahit sa pagmamahal, traffic. Charis. Ayan. So, thank you so much, everybody. I'll see you later sa susunod pong live. Salamat!
Marami nga akong gasolina eh. Yung gasolina ko, aabot pa kila Gwen. Layo. Pero syempre, hindi naman tayo pupunta Lagun, hindi naman tayo pupunta ng ano. Hanggang Laguindingan Airport lang tayo. Hindi tayo diretso Lugait. Lugait. Yan. Para sa mga nagsasabi po nagfi-filter, asa ako sa filter. Wala pong filter ang live natin. Hindi po tayo nagfi-filter sa live. Natural lang. Natural beauty. Chares! Charis. So, bye everybody! Thank you so much. Mwah. Thank you, thank you po. See you later. Bye-bye.